Yan.
Teddy bear.
Yan ang regalo ni mama mo. <laughs>
Mm-mm.
Happy ka dito?
Ang cute.
Cute. Asan ang plastic mo? Wala na.
Apo.
Nawala na yung plastic. Ito mga idol yung niregalo ng mama niya kasi parang ang gift kasi nila is yung parents ang magregalo.
Favorite ko.
Hindi sila pala bunutan. Happy ka dyan? Sa teddy bear mo? <laughs> Ano? Anong kinain mo?
Jollibee.
Jollibee, ino- inatid mo ba kanina? Tara, pasok ka na.
Sabi mo to, be.
Hoy.
Hello.
Ang ganda.
Apo.
Ayan, nagandahan siya sa regalo ng mama niya. Ayan, di kasi sila mga ano mga idol, di sila palabunutan bin, no? Yung parents ang magregalo bi, di ba? Ayan, kaya ayan yung regalo ng mama niya. Di niya kasi alam. Nakabalot. Kaya doon niya nalaman sa school nung pinabuksan sa kanila. Sige na, bye na!
Bye-bye.